Magandang gabi po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Freedom Park, Cabanatuan, Nueva Ecija upang makita ang nagagandahang Christmas lights bilang pagdiriwang sa darating na Kapaskuhan at talaga namang paborito itong pasyalan ng mga mamamayan natin dito sa Nueva Ecija. Sa tapat naman nito, makikita ang Kapitolyo na mayroong giant Christmas tree na taon-taon ding pinapailaw. Katabi nito ang imahe ng kapanganakan ni Kristo kasama ang tatlong hari. Dinagdagan pa ng iba pang dekorasyong pangpasko kung saan masayang kumukuha ng litrato ang mga bumibisita rito. Nakagawian na ng mga taga rito ang pagbisita sa tuwing nalalapit na Pasko dahil tamang lugar din ito upang makapag-bonding ang pamilya at magkakaibigan. Dahil nga bukod sa maganda nitong palamuti, mayroon din dito ang mga patok na pagkain na talaga namang tinatangkilik nating mga Pilipino. Isa na din dyan ang street food, bibingka at puto bumbong, popcorn, palamig at iba pa. Freedom Park ay talaga naman madadama natin ang tunay na diwa ng Pasko.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we
Naramdaman na nga po natin dito sa Freedom Park ang Kapaskuhan mula sa Nueva Ecija. Yeshua Reguial nagbabalita.